Hi everyone! Welcome back dito sa ating channel. So meron pala akong bagong i-share sa inyo guys. So excited akong i-share sa inyo itong ating mga bagong collection. So meron pala ako dito mga cactus, kung napapansin nyo yan guys. Ayan, marami-rami na yung mga ano natin, cacti. So meron akong i-flex sa inyo guys. Ayan si short spine. Ang ganda niya guys. So bagong bili pala tong mga to guys, yung nandito na part. Kasi yung nandun, yun yung mga lumang mga collection ko ng mga lactea, mga cactus. So dito na part, tingnan nyo guys kung ano yung mga bagong binili ko. So ayan siya, si short spine na cactus. So gusto ko lang ano guys, kanang mag-collect ulit ng mga cactus. So ito muna yung mga pinamimili ko guys, mostly mga columnar cactus. So nandito yung ibang cactus guys, tingnan nyo. Oh. Bagong na ano to guys, una sagi kasi parang yung dog namin kinalkal tong ano ko guys, itong na cactus, si penis cactus. Tingnan nyo guys, oh. Bagong ano, bagong tanim tong mga to na nandito. Tapos ngayon tingnan nyo guys, diba? Ang daming mga damage sa kanyang mga balat kasi yun ano ng aso. Tapos ito guys, tingnan nyo, oh. Yan yung na-damage dito. So nilagay ko na lang muna dyan. So since wala na akong ganito, lava rock. So ito na lang yung pamis yung nilagay ko dito guys. Kasi kakatanim ko lang nito pabalik dito, dito sa kanyang pot. So napakaano talaga ng mga aso guys. Ay nako. So yan yung naano niya guys. Kitain yan ng aso. Feel ko kinain yan. Tapos ayan siya oh. Merong mga I D to. Pero <laughs> hindi ko talaga maano guys, hindi ko tatandaan lahat yung mga ano nito, mga I D. So i-flex ko na lang sa inyo. Tapos ito guys, oh, kakaiba tong cactus na to guys. Ayan, ang ganda. So ayan siya. Diba? Ito, ang ganda rin ito guys. Ang ganda niya. Ayan. Diba? Tapos ito guys, oh, meron siyang flower. Diba? Tapos ang dami niyang baby sa ilalim guys. Ayan oh. So hindi ko na lang siya kinuha para gusto ko kasi yung magandang tingnan tapos maramihan. So stay put lang muna yung mga babies. Baka soon kapag lalaki sila. So dyan na natin kunin. Tapos ito guys, oh, variegated siya. Diba? So ito yung green guys. Tingnan nyo, hindi pa gaano kaano, napakalumanay ng kanyang mga dahon, oh. Kasi bagong tanim, kahapon lang to dumating. Tapos ito guys, oh, variegated to. Diba? Ang ganda, oh.
Ayan. Tapos ito guys, oh, ang ganda rin. Tingnan nyo naman yan, oh. Tapos yan, bumili din ako nito guys. Ewan ko kung ano yung mga exact I D nito. Ito si Boobsy. Oo, alam ko na si Boobsy to kasi para siyang boobs. <laughs> Diba guys? Ayan, oh. Para siyang boobs. Ito, penis cactus. Kasi para siyang penis din guys. Kakaiba talaga yung mga cactus guys, no? Kasi may mga ganyang pangalan. Ayan, oh. Si Boobsy. Ang laki na, ang tangkad na nito guys. At saka ito, oh, columnar cactus din. Ayan, ang tangkad din yan. At saka yan, si Blue. Ano ba yun? Basta may blue yun guys. Blue torch? Oo. Ayan. Diba? So, ito pala yung pinamili ko guys na mga cactus as of now. Ay, meron pa pala isa guys. Oh. Ayan. Tatlo to, pero pinagsama ko na lang sila para mas magandang tingnan. Ayan. Diba? So, dito, stay put. Itong mga to, mga lactea. Ito yung mga pinopropagate ko guys. Diba? Mga maliliit. Tapos, ito yung pinaka-mother plant ng lactea ko guys. Ang laki na. Diba? Ang laki na guys. Tapos, yung mga ganito ko, maramihan na rin. Ito yung pinaka-mother mother plant. Diba? So, nandito ko nilagay yung ating mga cactus corner. Ayan guys, nandyan sila. O, diba? So, ang ganda ng tingnan. Dito banda, ito yung mga Sansevieria ko guys. Ay, meron pala ako ipapakita sa inyo guys. Kasama nung mga nabili ko. Ito yon. Ayan, kakaiba rin siya guys, oh. Ayan, tapos ito freebie ni seller. Tapos yan, kakaiba din. Ayan. Yan yung ibang mga nabili ko guys. O, diba?